Napapaisip ako kung anong uulamin ko ngayon. Uy, meron palang uh, itlog rito. Pwede na to. Ayos na ayos na tong itlog. Kuha tayo ng mga anim na piraso siguro ng uh, mailaga. Usually naman, di ba, ang itlog, laga, prito, yun naman ang laging ginagawa natin. By ref.
Oh my god.
Ito, lagyan natin dito sa maliit nating kaldero. At lagyan na natin tong mainit na tubig para mabilis. At uh, pakuluan natin ito. Laga pala, hindi pakulo. Yan. Mga siguro mga five minutes pwede na to. Tapos habang uh, nagpapakulo tayo doon o naglalaga, ready na natin tong sibuyas at bawang. Yan, kulong-kulo na, di ba? I-chop-chop na natin tong sibuyas, oh, at saka bawang. At uh, ilagay natin dito sa maliit na ano, bowl. Yan. Lagay natin dyan. Lagyan natin ng uh, konting uh, asukal. Konti lang, ano. Tapos uh, lagyan natin ng suka. Nako, alam na dis. Tsaka toyo. Yan. Yung uh, tamang-tama lang. Haluin lang natin, no, para magpantay. O, lagyan natin ng tubig pala. Kasi mukhang konti ang sauce niya eh. Naalala ko kamatis pala. Ito, dinagdag na rin natin yung kamatis para lalong lumasa. Mas manamis-namis ito at uh, medyo maasim. May asukal, di ba? Ayan, tapos na nating uh, nalaga ang itlog. Lagyan natin to ng malamig na tubig para madali nating uh, mabalatan. Dahil mainit nga naman. Eto, nabalatan ko na pala itong itlog. Ang gagawin lang natin dito ay ilalagay lang natin dito. Yan. Yan. Saktong-sakto ang pagkaluto ng itlog, ano? Hindi siya nabasag. Hindi pang mahulog. Yan. Yan. Pwede nating itulak pababa or yan. Para ma ano siya, malubog siya, no? Parang kulang yata ang ating uh, sauce. Pero pwede na yan. Ayan, pwede na siya. Lumubog na. Yan, ano. So, ang gagawin natin dito ay uh, tatakpan lang natin ng uh, kung may foil kayo o kaya cling wrap o kaya plato na lang, no? At uh, ibabad natin ng kahit mga isang oras. Kung mas mahigit sa isang oras, mas lalong masarap. Ayan. Abangan natin mamaya yan. So ito na, no. Ang ginawa natin, kinling wrap na lang natin siya, no. Mas maganda to at uh, takip na takip. So mag-aantay pala tayo nito. Matagal <laughs> pala to. Kung isang oras, dapat kumain muna ako ng ibang makakain dito. Pero sulit na sulit ito, sigurado. Kaya abangan natin mamaya ito. Nako, maka, makailang sandok kaya ako ng kanin nito.
Pero maganda to, parang uh, kahit walang kanin ay pwede mo na siyang kainin diretso. Di ba? Kakaiba, di ba? Abangan natin. Ayan, pagkalipas ng dalawang oras, subukan na natin ito. Kung uh, lumasa ba. Di ba? Ito na yung uh, ginawa natin kanina. Tetestingin na natin. Pero ang sabi dito ay mas maganda daw overnight na ibababad. Pero dalawang oras pa lang to. Hindi, hindi ko na matiis.
Oh my god.
Kaya testingin na natin to. Meron akong konting kanin dito. Konti lang. Para sa sunod ay damihan na. So, ito na yun, no? Ito na yung egg. Ayan, di ba? Medyo namula siya, oh. Yun. So, testingin na natin to, no? Ayan, kung makikita nyo. Kita ba? Ayan, oh. Lalagyan natin ngayon ito ng kanyang sauce. Sa konting mga sibuyas at uh, kamatis na hinalo natin. May bawang. Mga natin. Hmm. Ayos nga. Masarap na siya, no? Dalawang oras pa lang to. So, tama nga siguro na pagpaabutin pa to ng overnight, lalong lalasa to. Ano? Hmm. Panalo. So, tama nga. Wag lang basta ng nilaga. O prito yung itlog. Subukan nyo to. Kasi ito, yung pinagbabara natin, pwede na rin <laughs> sabaw. Di ba? Double purpose. Na-marinate yung itlog, may sabaw ka pa. Hmm. Sabay natin kanin. Hmm. Sarap. Parang gusto pang kumuha eh. Pero, lalo ko pang ibababad yan. Para las, mas, mas, mas malasa.
Hmm. Isa pa nga. Ano? Namula siya. Kailangan pa nga siyang ibabad ng husto kasi yung pinakaloob niya hindi pa naabot ng ano ng uh, marinate natin. So mas maganda nga ito pagka overnight. Mm. Panalo. Alam mo, parang kumakain ka ng kwek-kwek. Takpan ko na to. Baka maubos eh. Yan. Anim lahat to. Nadali ko na yung dalawa. Mamaya uli yan. Ayan ano. Sinyar ko lang. <laughs> Tinesting ko kasi may nakita akong ginawa ito eh. Kaya na-curious ba ako. Kaya masarap pala. Masarap talaga. Mm. Mm. Sige, kung gusto niyo subukan, subukan niyo lang din. Ayos.